Hindi pa tapos ang Diyos sa iyo. Bumangon mula sa estado ng pagkakasala at kahihiyan, gusto ka pa rin gamitin ng Diyos. Gaano man karaming maling pagliko, pagkakamali, at masasamang desisyon ang nagawa mo, tama ang narinig mo, natutupad mo pa ang iyong layunin. Kaya bakit ka niya isusuko? Ikaw ay isang kwento sa paggawa. Ang lahat ng iyong mga pagkakamali, pinsala, at pasakit ay bahagi ng script. Bumangon ka ngayon. Bakit dumarating ang mensaheng ito sa iyo sa ganitong oras? Ito ay dahil gusto ka ng Diyos na gamitin. Paano? Bakit ikaw? Ipinapayo ko sa iyo na patuloy na manood, malapit mo nang mahanap ang mga sagot sa napakaraming tanong mo sa pamamagitan ng video na ito. Bukod dito, kailangan kong irehistro mo sa iyong puso ngayon na ikaw ay espesyal sa Diyos. Siya ay may layunin para sa iyo. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito. Sa pagpapatuloy namin sa video na ito, pakiramdam mo tapos na ang lahat para sa iyo. Akala mo hindi ka makakatakas sa sitwasyong iyon. Mas mabuti pa, sa tingin mo ay wala nang ibang magmamahal sa iyo dahil sa iyong mga napinsalang nakaraan at masasakit na gawa. Sa tingin mo ikaw ang pinakamasamang tao sa earth at karapat-dapat ka sa bawat negatibong bagay na maiaalok ng buhay bilang iyong kaaway. Maghintay ng kaunti, sino ang maglalakas loob na magbigay ng huling hatol kapag ang Panginoon ay hindi nagsalita? Bakit tinatawag ang iyong sarili sa lahat ng masasamang pangalan kung tinawag ka ng Diyos na isang prinsipe at minamahal? Bakit sa tingin mo ay nasa dulo ka na kapag ang Diyos ay gagawa ng paraan? Kung nagdedesisyon kang magpakamatay, mangyaring huwag gawin ito. Huwag i-entertain ang mga kaisipang iyon dahil hindi ito totoo. Ang sabi sa Jeremia 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Alam kong 100 beses mo nang narinig ang talatang iyon, ngunit naglaan ka na ba ng oras upang pag-isipan ito? Mahal na anak ng Diyos, ang mga salitang iyon ay hindi lamang isang cliché o generic na pangako. Para sa iyo, ang Diyos ay may magagandang plano para sa iyong buhay. Hindi mahalaga ang ginawa mo sa nakaraan. Kung saan ka nagkamali at nakaligtaan ay hindi ito mabibilang. Ang mahalaga ay mahal ka pa rin ng Diyos. Nais niyang bumangon ka at tuparin ang misyon na ipinagkatiwala niya sa iyo. Kung maipapakita ni Jesus ang pagmamahal sa isang babae na nakasama ng 5 magkakaibang lalaki, dagdag pa ang babae na pinahiya sa publiko dahil siya ay nahuli sa mismong akto ng pangangalunya, gaano pa kaya kayo?
Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng mapahiya sa publiko? Ito ay tulad ng pagkakaroon ng iyong mukha sa buong state journal at social media para sa isang iskandaloso na kaganapan. Kahit na kasalukuyang nahaharap ka niyan, narito ang Lily of the Valley para muling isulat ang mga maling iyon. Siya ay nag-aalok sa iyo ng isa pang pagkakataon, kahit na ito ay ika-10. Hindi ka niya binibitawan. Hindi niya tinitingnan ang iyong mga kabiguan. Hangga't maaari mong baguhin ang iyong mga paraan at magsimulang muli, handa siyang tulungan ka. Hindi mo kailangang malungkot kapag mayroon kang Diyos. Itigil ang pagmumuni-muni sa iyong nakaraan at yakapin ang kanyang biyaya. Mas mabuti kung makakaahon ka sa awa, kalungkutan, at pagkakasala sa sarili. Bakit ka magpapaligoy-ligoy ng matagal kung mayroon kang misyon na dapat mong abutin? Sa halip na maupo at gunitain ang marami mong problema at kondisyon na hindi makakatulong sa iyong sitwasyon, bakit hindi ka makabangon at maging abala? Ang pagkabigo ay hindi isang kabiguan, nagiging kabiguan ka kapag tinanggap mo ang iyong sarili na maging isa. Ang pagkabigo ay isang pansamantalang pag-urong na dapat ay tumulong sa iyo at magpapalago sa iyo. Sa totoo lang, ang pagkabigo ay nagpapahusay sa iyong ginagawa dahil natututo ka tungkol sa mga bagay na hindi gumagana. Tinutulak ka nitong maging malikhain. Ang pagkabigo mo sa iyong katapatan at paglilingkod sa Diyos ay hindi ginagawang kabiguan. Ang pagkabigo mo sa iyong kasal ay hindi gumagawa sa iyo ng isang pagkabigo. Ang pagkabigo mo sa iyong trabaho ay hindi ginagawang kabiguan. Na nabigo ka sa pagpapalaki ng iyong mga anak ng maayos ay hindi gumagawa sa iyo ng isang pagkabigo. Mula sa mga ito, natutunan mo ang isang malaking aral, at kapag natutunan mo, makakabawi ka. Huwag mong isipin na dahil sa dami mong kabiguan, walang magagawa. Kunin ang iyong mga aral sa bawat pagkakamaling natutunan at magpatuloy. Gayon din, huwag isipin na nag-iisa ka dito. Napagdaanan na ng iba ang pinagdadaanan mo ngayon. Nagtagumpay sila at nakamit ang tagumpay dahil hindi nila hinayaang mapanatili sila ng kanilang mga pagkakamali. Tumayo sila, napagtantong may kaunting tulong sa paglubog sa kanilang mga paghihirap. Kailangan nilang bumangon at ayusin ang mga bagay-bagay. At ito ang kanilang ginawa na nagtatakda sa kanila para sa kadakilaan ngayon. Hindi mo makikita kung saan ka pupunta kung patuloy kang lumilingon sa likod mo. Minamahal, hindi mo makikita ang nasa unahan kung patuloy kang tumitingin sa rearview mirror. Malamang na magkakaroon ka ng isa pang head-on collision. Ano ang maaari mong baguhin sa iyong nakaraan?
Talagang wala. Ang magagawa mo lang ay bitawan ang nakaraan, magtrabaho sa sandaling ito, at tumuon sa hinaharap. Sinasabi sa Isaias 43, 18 tandang bawas 19, kalimutan mo ang mga dating bagay, huwag mong isipan ang nakaraan. Tignan mo, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay sumisibol, hindi mo ba namamalayan? Gumagawa ako ng daan sa ilang at batis sa kaparangan. Kailangan mong matutong kalimutan ang mga dating bagay. Ito ang itinuro ng Biblia. Wala na tayong magagawa sa nakaraan. Ngunit may magagawa ka tungkol dito, at iyon ay ang huminto sa pagtingin sa likuran at magsimulang tumingin sa unahan. Hindi mo maaaring hayaan na angkinin ka ng iyong mga nakaraang kabiguan. Hayaan mo lang sila at tumingin sa unahan. Walang lumilingon at sabay na umusad. Sa katulad na paraan, hindi ka makakarating sa kapuspusan ng biyaya ng Diyos at ang lahat ng kanyang iniimbak para sa iyong bagong simula kung patuloy kang nag-isip tungkol sa iyong nakaraang buhay. Alam kong mahirap bumitaw. Nahihirapan kang patawarin ang sarili mo. Naiintindihan naman. Minamahal, walang humihiling sa iyo na magpanggap na hindi ito nangyari o nakalimutan ng kaunti. Hindi, hinihiling sa iyo na patawarin ang iyong sarili at ang iba at maging kusa tungkol sa pagsulong at pagiging mas mabuting tao. Humingi ng tulong sa banal na Espiritu. Para magkaroon ka ng bagong simula at simula, kailangan mong bitawan ang mga nakaraan na nagpapanatili sa iyo sa paghihirap. Tignan mo, ang Diyos ay gumagawa ng isang bagong bagay, at maaari mo lamang itong makita o malalaman sa pamamagitan ng pagtingin sa unahan. Nais ng Diyos na gumawa ng magandang simula sa iyo. Gusto niyang magsimula muli kasama ka. Huwag hayaang magulo ang iyong mga iniisip. Hindi ka hinatulan ng Diyos, at sa totoo lang, mahal na mahal ka niya, kaya hindi na siya makapaghintay na makabangon ka. Nagdududa ka pa ba tungkol dyan? Balikan natin ang kwento ng babaeng nahuli sa pangangalunya sa Juan 8. Dinala ng mga guro ng kautusan at ng mga Fariseo ang isang babaeng nahuling nangangalunya. Pinatayo nila siya sa harap ng grupo at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa akto ng pangangalunya. Sa kautusan, inutusan tayo ni Moises na batuhin ang gayong mga babae. Ngayon ano ang sasabihin mo?" Ang babaeng ito ay nagkasala at may pananagutan sa parusa, tulad ng maaaring natagpuan mo ang iyong sarili sa isang katulad na sitwasyon at kalagayan. Ngunit ano ang reaksyon ni Jesus sa kanilang tanong? Ngunit yumuko si Jesus at nagsimulang magsulat sa lupa gamit ang kanyang daliri. Nang siya'y patuloy nilang tanungin, siya'y tumindig at sinabi, "Sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang unang bumato sa kanya."
Muli, siya ay yumuko at nagsulat sa lupa. Malamang na hindi inaasahan ng mga Pariseo ang gayong tugon mula kay Jesus. Nilalayon nilang tuksuhin siya at gawin siyang hatulan ang babae. Hindi ba't gusto rin ng dyablo na magtrabaho sa iyong isip upang tuksuhin ka rin? Tinawag ng Biblia ang dyablo bilang tagapag-akusa sa mga kapatid. Nais ng dyablo na madama mong wala kang halaga at hindi katanggap-tanggap sa iyong maraming pagkakamali at pagkakamali. Ilalagay niya sa iyong isipan na hinding-hindi ka patatawarin ng Diyos dahil sa iyong napakaraming kasalanan. Ngunit iyon ay isang malaking kasinungalingan. Tandaan, ang dyablo ay sinungaling at ang ama ng kasinungalingan. Hindi kailanman hahamakin ng Diyos ang kasingdami ng lumalapit sa Kanya na may bagbag na puso. Patawarin ka niya kung ipagtatapat mo ang iyong mga kasalanan sa harap niya at handang magsimula ng bagong buhay kasama siya. Siya ay labis na mapagmahal na una niyang minahal tayo noong tayo ay makasalanan. Ang pinakamalaking pagkakamali na magagawa mo ay ang sumuko sa dyablo at tanggapin ang mga kasinungalingang iniaalok niya sa iyo. Sa tugon ni Jesus, ang mga nakarinig sa kanya ay nagsimulang umalis ng paisa-isa, ang mga nakatatanda muna, hanggang si Jesus na lamang ang naiwan kasama ang babaeng nakatayo pa rin doon. Tumindig si Jesus at tinanong siya, "Babae, nasaan sila? Wala bang humatol sa'yo?" "Wala po, sir," sabi niya. "Kung gayon, hindi rin kita hinahatulan," pahayag ni Jesus. "Humayo ka ngayon at mamuhay ng walang kasalanan." Sinasabi rin sa iyo ni Jesus ngayon na hindi ka niya hinahatulan. Ano man ang iyong kakilakilabot na nakaraan, hindi ka hinahatulan ni Jesus. Bumangon at magsimulang muli. Magsimulang mamuhay ng isang kasiyasyang buhay sa layunin. Huwag hayaan ang mga pasanin ng iyong nakaraan na magpabigat sa iyo. Hayaan silang umalis ng buo at magsimulang muli. Nang sabihin ni Jesus kay Pedro na ipagkakait niya siya hindi lamang isang beses, kundi tatlong beses, nahirapan si Pedro na tanggapin. Hindi siya makapaniwala sa mga salita ni Jesus, marahil dahil naramdaman niyang nakasama niya si Jesus sa lahat ng mga taon na ito, imposibleng tanggihan siya. Tandaan, noong si Jesus ay malapit ng arestuhin, si Pedro ang bumunot ng tabak, humampas sa alipin ng mataas na saserdote, at pinutol ang kanang tainga. Akalain ng sinuman na sa mga ikinilos ni Pedro sa tagpong iyon, talagang hindi niya ipagkakait si Jesus. Ngunit ano ang nangyari nang tanungin siya kung kilala niya si Jesus? Kaagad, sinabi niyang hindi niya siya kilala.
Sinabi ng isa pang tao na nakita nila siya na kasama ni Jesus sa hardin, at kaagad niya itong itinanggi. Talagang tinanggihan niya si Jesus ng 3 beses. Narito ang taong nagsabing hinding-hindi niya siya ipagkakait, kahit na nangangahulugan ito ng kamatayang kasama niya. Ano ang biglang nangyari sa kanyang mga resolusyon? Nasusumpungan mo ba ang iyong sarili sa kalagayan ni Peter? Nangako ka sa Diyos na hindi na muling gagawin ang kasalanang iyon, ngunit nabigo ka. Marahil ikaw ay isang ministro ng Diyos, ngunit patuloy mong sinisira ang iyong mga pangako, at ngayon ay nararamdaman mong hindi ka patatawarin ng Diyos. Nalulula ka sa pagkakasala at kahihiyan at pakiramdam mo ay hindi ka pakikinggan ng Diyos at hindi ka karapat-dapat sa kanyang pagmamahal. Ang mabuting balita ay nagmamalasakit at nagmamahal sa iyo ang Diyos. Hindi ka niya pinababayaan. Ang tinig ng pagkakasala at kahihiyan ay patuloy na magpapahirap sa iyo at magpaparamdam sa iyo na ang iyong ministeryo ay nasa gilid. Ang iyong mga negatibong pag-iisip ay nagsasabing hindi na sila makikinig sa iyo muli, wala kang tunay na otoridad, walang magtitiwala sa iyo. Bawat isa sa mga kaisipang iyon ay patay mali. Nasa likod mo na si Jesus. Siya ay lumalaban para sa iyo. Siguradong naramdaman din ni Peter ang nararamdaman mo ngayon. Tiyak na nadama niya na hindi siya karapat-dapat para sa pagkakait kay Jesus. Salamat sa kabutihang mahal siya ni Jesus at nanalangin siya para sa kanya ng maaga. Napagtanto ni Pedro ang walang pagkukulang at walang pasubali na pag-ibig ng Diyos para sa kanya, kaya alam niya, kahit na nakagawa siya ng napakalaking pagkakamali, hindi niya hahayaang mabigatan siya nito. Hindi siya papayag na makaabala ito at maagaw sa kanya ang kanyang pagtawag. Alam niya kung ano ang kanyang tungkulin, ang pamunuan ang iba pang mga disipulo, at ang paglulubog sa awa sa sarili at kakulangan ay hahadlang lamang sa kanya na tuparin iyon. Siya ay umiyak, nagsisi, at bumalik sa kawan. Tulad ni Peter, hindi mo kailangang isipin ang iyong mga nakaraang pagkakamali. Wala kang mababago sa iyong nakaraan. Ang Diyos ay mahabagin. Pumunta sa Kanya ngayon at makipagkasundo. Tatanggapin ka niya pabalik ng buong puso. Higit sa lahat, mayroon siyang dakilang misyon na dapat mong gampanan, at matutupad mo lamang ito kapag bumangon ka at nakita ang mga bagong bagay na gagawin niya sa iyong buhay. At marahil nariyan ka, pinapanood ang video na ito ngayon, at nahaharap ka sa isang hamon o iba pa, at ang hamon na ito ay nagdulot ng pangungutya at panunuya sa iyong buhay. Kailangan kong malaman mo na anuman ang hamon, dapat mong tandaan na posible ang isang banal na pagbabago. Marami lang ang magagawa mo at ako, ngunit kayang gawin ng Diyos ang imposible, at hindi pa siya tapos sa iyo. Anuman ang mga pangyayari o kung ano ang sabihin ng mga tao, walang higit sa kakayahan ng Diyos.
Mga Awit 50:15, at tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita, at luluwalhatiin mo ako. Ano ang nakikita mo kapag tinitingnan mo ang iyong buhay? Nakikita mo ba ang mga posibilidad o problema? Ito ang salita ng Diyos sa iyo, hindi mahalaga kung gaano kahirap ang iyong sitwasyon, kayang iligtas ka ng Diyos. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang nawala sa iyo sa loob ng maraming taon, mapapanumbalik ka ng Diyos ng maraming beses. Ginawa niya iyon para kay Job nang mawala ang lahat ng mayroon siya sa loob lamang ng isang araw. Pinanumbalik siya ng Diyos ng maraming beses pagkatapos ng mga araw, linggo, at taon ng sakit at kalungkutan. Ang iyong sitwasyon ay hindi umabot sa kalagayan ni Job, ngunit kung maibabalik siya ng Diyos, ang sa iyo ay hindi eksepsyon. Ilang taon mo na bang hinahanap ang bunga ng sinapupunan? Ito ay maaaring naging isang pagsisisi sa iyong buhay. Maaaring ibigay ng Diyos sa iyo ang iyong sarili ngayon. Marahil ay naghahanap ka ng trabaho, ibinibigay ito ng Diyos sa iyo ngayon. Sinasabi ng Biblia sa Kawikaan 13 oras 12 minuto, ang pag-asa na ipinagpaliban ay nagpapasakit sa puso, ngunit ang pananabik na natupad ay puno ng buhay. Bilang mga tao, may posibilidad tayong magkompromiso anumang oras na ang mga bagay na inaasahan natin ay tumagal ng napakatagal bago makarating sa atin. Sa kabila nito, gagawin ito ng Diyos gaano man katagal. Kahit nagtatagal, tiyak na darating. Huwag mong isipin na tapos na ang Diyos sa'yo. Mali ang iniisip mo. Ginagawa niya ito sa paraang hindi natin nakikita. Gumagawa siya ng paraan sa ilang kung saan walang daan. Kailangan mo lang bumangon dahil may ginagawa siyang bago. At paano ka makakabangon? Pakawalan mo na ang nakaraan. Wala ka namang magagawa sa nakaraan mo. Pwede ka lang bumitaw at magpatuloy. Pagkatapos nito, tuklasin kung ano ang nais ng Diyos para sa iyo. Plano niyang paunlarin ka at bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. Pagkatapos ay italaga ang iyong sarili sa mga plano ng Diyos. Kapag ipinagkatiwala mo ang iyong mga paraan sa mga kamay ng Diyos, ang iyong mga iniisip ay matatatag. Hahawakan niya ang iyong mga kamay at gagabay sa iyo kung saan ka dapat pumunta. Hindi ka niya pababayaan na mag-isa sa paglalakbay ng buhay. Sa halip, ipapadala niya ang kanyang banal na espiritu, na gagabay, gagabay, at magtuturo sa iyo ng anumang bagay na kailangan mong malaman. Maaari mo ring pagnilayan ang mga salita ng Diyos na makapagpapabago sa iyong isip araw-araw. Mapapawi ng mga salita ng Diyos ang nagniningas na sibat ng kaaway. Ang mga salita ng Diyos ay maaaring alisin sa iyong puso ang karumihan, immoral, at masasamang pag-isip. At panghuli, ang panalangin ng susi. Ang Biblia ay nagtuturo sa atin na manalangin ng walang tigil.
Kung ikaw ay nasa isang magandang sitwasyon o isang masamang sitwasyon, ang mga panalangin ay dapat na patuloy na ibinibigay. Iyan lang ang tanging paraan na maaari kang makipag-ugnayan sa iyong lumikha. Buuin ang ugali ng pagdarasal araw-araw. Nais ng Diyos na malaman ang bawat detalye ng iyong sitwasyon, kahit na sa tingin mo ay hindi na kailangan. Nais niyang sabihin mo sa Kanya, at may magagawa lamang siya tungkol sa kanila kapag sinabi mo sa Kanya ang tungkol sa kanila. Mga minamahal, walang imposibleng gawin ng Diyos sa iyong buhay. Oras na para bumangon ka at patahimikin ang dyablo sa iyong buhay. Ngayon, kailangan kong ipagdasal mo ang mga panalangin ito kasama ko. Panginoon, kinikilala ko ang aking mga pagkakamali sa iyo. Tinatanggap ko na ako ay nagkasala at nagkulang sa iyong kaluwalhatian. Maawa ka sa akin at patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Hayaang magsalita ang iyong awa para sa akin ngayon. Hinihiling ko na iyong i-renew ang aking isip at ibalik ako. Tulungan mo akong matanto ang walang hanggang pag-ibig na ipinagkaloob mo sa akin sa krus ng Kalbaryo, at tulungan mo akong lumakad sa iyong perpektong kalooban para sa aking buhay. Sa pamamagitan ng iyong kamay, hinihiling ko na iyong ibalik ang lahat ng nawala sa akin at dalhin ako sa isang lugar ng lakas. Sinabi mo sa iyong mga salita na ang mga nakakakilala sa kanilang Diyos ay magiging malakas at gagawa ng mga pagsasamantala. Dahil alam kong ikaw ang aking Diyos, ako ay magiging malakas sa lahat ng aking mga pagsusumikap at gagawa ng mga pagsasamantala sa lahat ng aking mga pakikitungo. Sinabi mo na dapat akong humingi at matatanggap ko. Kaya't hinihiling ko na maging ganap ang aking kagalakan. Hinihiling ko na ipagkaloob mo sa akin ang lahat ng naisin ng aking puso. Sinabi mo na dapat akong maging mabunga at punan ang lupa. Hinihiling ko na ang binhi ng pagiging mabunga ay sumisibol sa loob ko. Natatanggap ko ang lahat ng biyayang binigkas mo sa aking buhay sa pamamagitan ng iyong mga salita. Sa pagpapala, ako ay pagpapalain, sa pagiging mabunga, ako ay magiging mabunga, sa pagpaparami, ako ay pararamihin, sa pagdami, dadagdagan ako. Ipinag-uutos ko na ang dyablo ay walang kapangyarihan sa akin, sapagkat siya na nasa akin ay mas dakila kaysa sinuman sa mundo. Ginagamit ko ang aking kapangyarihan sa anumang pakana o plano ng kaaway laban sa akin, at ipinagdarasal ko na walang masamang sandata na ginawa laban sa aking tahanan, kasal, buhay, o negosyo ang uunlad. Mula ngayon, ang mga bagong bagay ay darating sa akin, dahil ang Diyos ay gumagawa ng bago at gumagawa ng paraan para sa akin sa ilang Ang bawat harang sa daan, harang, at hadlang sa harap ko ay inaalis na ngayon. Nagdarasal ako para sa lakas na bitawan ang aking nakaraan at magpatuloy. Ipagkaloob mo sa akin ang biyaya, Panginoon, gawing saya ang aking kalungkutan. Panginoon, ipinahahayag ko na ang aking kagalakan ay buo, sapagkat sa harapan ng aking Diyos, mayroong kapuspusan ng kagalakan. Ipinapahayag ko na ang aking nakaraan ay hindi magpapabigat sa akin. Tumatanggap ako ng biyayang gamitin ng husto ang ngayon at magtrabaho patungo sa hinaharap. Hindi ko inaaliw ang mga kasinungalingang iniaalok sa akin ng dyablo, ngunit sa halip ay pinili kong makita ang mga bagong bagay na ginagawa ng Diyos para sa akin. Ipinapahayag ko na ako ay higit pa sa isang mananakop at lahat ay gumagana sa aking pabor. Ako ay minamahal at pinagpala sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring pindutin ang like button. Gayon din, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod na video.